Yan po mga divers, no, nakaangat na po yung dalawa naming guest. Ayan po sila. Oh. Ayan po yung meron pong SMB. Ayan. Brian po ang nagdala ngayon mga divers. Kaya puntahan muna natin at pick upin yung guest. At andito naman po tayo ngayon sa Talima. Talima Diving Point. At ayun na po sila. Puntahan natin at para makaakyat na po sila dito sa bangka. Pick upin muna. La, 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 la. Ayan, dito po yung Olango Island mga divers. Yan naman po ang Caribbean Restaurant. Yan po. Yan po ang palaging pinupost sa Facebook. Ayan. Yan po ang Caribbean mga divers. Korean restaurant po yan mga divers, no. Ayan. Pwede dyan po kakain yung mga turista. Kahit turista namin mga divers, pwede dyan kakain. Yan. Oh, Elias! Hey! Ayan, what's up? Hey! <laughs> Andito sa Manila mga divers, no. Meron po si Elias, pero dito sa amin, andito din si Layas. <laughs> Shout out, shout out sa Tagabol. <laughs> Ayan! Hi! Ito po yung guest namin, ayan. Brian Emidatun Manay ng Jaopso! Ayan, kaya pick up, pick up, pick up muna tayo sa ating guest para makaakyat na po sila dito sa bangka na namin. Yan. Ladies first. Ayan na po sila. Yan. Oribal Puso. Hoki Pigo. Yan po. Ito po yung nag-iisang guest namin na babae. Yung Cha. Yung Cha. Ay, bugawa. Ah! Ah! Ay, gurago. Bugawa. Okay. Yeah. Okay. Yan. Ito po si... Oh. <laughs> Ah, 힘들어. <laughs> 힘들어, 괜찮아요. Okay. Okay. 왜?
Basura! Ayan, ito na po yung pangalawang guest. At yan po, ang kanyang asawa. Yan, nakaangat na po sila lahat, mga divers. Tatlo lang. Wang, sulig tubig, Wang. Lagyan mo ng bull. Yan. Ay! Ah, bigat. Dili. Dili. Proxim nila. What's out? Dili. Go. Bali. Ano, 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 ano? <laughs> Ayan naman po. Ito lang, ito lang, ito lang muna. Pakunti-kunti lang muna yung guest namin yan. Bulgasan? Wow! <laughs> Yan. Ha? Nudi?
Yeah.
Wow!
Nudi.
Tibak. Si Nudi daw, sabi ni Brian, Nudi. Wah, eh, ito raw. Nudi. Ayan, paliguan muna ni Joshua yung mga bata. Oh, yan. Ay, piyansa. Yan, ganyan lang po pag-entertain sa mga guests, mga divers. Kailangan natin paliguan ng tubig na hindi maalat po. Ayan. Thank you, thank you for watching.